Kailan ka nagsimula maging isang content creator? Ano?
Ito po yung three years ago po, I did one video po.
Mm.
Not really thinking na it would like gain a million views.
Oh, really? Ayan ba yung pinakamarami?
Ginawa ko lang. Yes po.
Oh, talaga. Ano ba yan? Anong klase?
Nag-smile ako, Tita Mel.
Ano?
Nag-smile ako.
Oh, ngayon?
Yun lang. Oo nga eh, hindi ko din maintindihan.
Nag-smile ka lang? Naging one million?
Oh, laki-laki, Tita Mel. Ano ko nung zero.
Pe- Oh, my. Oh.
Zero sa TikTok. Tapos naging ten thousand a day ang followers ko.
Oh. sh-
Hindi talaga ako nagpo-post-post. Hindi ako yung mga post-post. Hindi. Nilagay ko lang ang cellphone, tapos na, engganyo lang ako sa filter. Ba kasi ilagay mo yung, yung, ano, tapos susundan ka ng camera.
Oh. Aha, yes.
So, naengganyo lang ako.
Oh.
Ah, gawin ko nga. Tapos smile-smile. So, atake-atake lang din ako doon, Tita Mel. So, nag-smile-smile lang din ako sa cellphone.
Oh, oh, oh. Aha.
Tapos, pag natulog ako, kasi mali, naglilinis ako ng bahay, di ba?
Oh.
Pala, ako po kasi ito ka naglilinis, alaga ng bata. Linis kami, tapos nag two million na daw ang views. Pag-post ko kaagad.
Hala.
Mm. Tapos, in a day, nag ten thousand na po yung ano ko.
<laughs>
So, sabi ko talaga, grabe. Tapos, after six months, nag one million na yun.
Grabe, no?
Tapos, hanggang ngayon, parang sixteen million na yun sa, sa ano, views, sa TikTok po.
Oo. Palagay mo, bakit?
Hindi ko din.
Ingipin mo ba? Yung labi mo ba? Yung alin ba?
Sinasabi po nila, Tita Mel, kasi yung gamit ko, kasi parang ala, iba atake nito.
<laughs> Oo.
Parang yung quality daw, para daw akong sinaunang babae.
Ah.
Mm-mm. So, parang, yun yung ano nila.
Ay, nako. Ano ba? On, ah, nandoon pa ba? Ha?
Ah, ah, nandun po, asa na cellphone?
Hindi pa na-delete?
<laughs> Yun po, yung unang,
<laughs> Ako nga, mamaya titignan ko nga kung ano yung sinasabi.